Ayun mga ka-wonder, magandang gabi po sa lahat. At for today's video mga ka-wonder, ayan, nais ko lang pong sagutin yung mga ka-wonder natin na nagtatanong kung bakit tinigil po at ginive up po namin ang grocery. Ayan. Kasi yun nga, pag nasa labas kami, pag mayroon tayong nakasalubong ng mga ka-wonder natin, nagtatanong sila kung bakit nyo po ka-wonder ginive up ang grocery. Ayun, siyempre malamang ganoon din po yung tanong ninyo sa mga hindi po namin makasalubong. Ayan, kaya dito ko lang po sasabihin. Ayan. Ayun, totoo na lang tayo, no. Ito po yung dahilan mga ka-wonder kaya ginive up talaga namin siya. Pagod, stress, ano pa, hindi siya lugi.
Lugi.
Ayun, lugi. Kasi po, sa mga nagtatanong, no, wala po kasi kaming bentang alak, sigarilyo. Ayan. Mga beer, mga ganun, mga ano, mga alak, sigarilyo, wala. Kaya masabi natin na mahirap lagi makipagsabayan. Kaya, yun, araw-araw kami abonado sa upa, sa pasahod, tubig, kuryente, yun. Kaya mas maganda, give up na lang. At nga pala no mga ka-wonder, yun, nasabi ko ano kung bakit namin give up, logi, no logi. Yeah. Sa mga katanong kung bakit hindi kami nagbenta ng sigarilyo, ayun, basta yun na lang po. Kumbaga, baka bawal kasi sabihin dito, kaya PM nyo lang ako kung bakit.
May ano pa, suspense.
Suspense pa, no?
<laughs>
Ay, mga ka-wonder, kasi ganito. Mayroon pala ako isang tip sa inyo, no? Ayun, kung magplano kayo magnegosyo,
Isipin ng 100 times.
oh, isipin ng 100 times, huwag agad-agad porque may pera, go agad.
Oo.
Huwag mga ka-wonder.
Lesson learned na rin yun sa atin, no?
Oo, ang nangyari rin kasi sa amin lesson learned kasi sobrang excited kami magkaroon ng negosyo, sari-sari store, ganun, mga grocery, ganun.
Mm. Kasi dati parang, sabi na lang natin nainggit tayo.
Oo, na-inspired.
Nainggit na na-inspired <laughs> sa mga malalaking grocery.
Oo. Alam niyo mga ka-wonder, yung mga ganun pala mga grocery na yan, sobrang hirap i-manage yan.
Oo.
Kaya talagang shout out sa mga magaling na mag-manage tulad ni Team Parikoy.
Oo, Team Parikoy.
Ayun, si Team Parikoy talagang magaling mag-manage ng grocery. At yung mga sa mga ka-wonder niya na balak mag-grocery, i-plano niyo muna mga ka-wonder ha, unang-una.
Yung magdi-deliver sa'yo.
Mm.
Ayan. Yan yung pinakaunang-una mga kawander, yung magdi-deliver sa'yo.
Kasi may mga hindi mapagkatiwalaan.
Oo. Mayroong hindi mapagkatiwalaan.
Mayroong mga abuso.
Mayroon din. <laughs> Tsaka mayroon din mga kawander, ito legit to ah. Nagtanong-tanong ako sa ibang mga may grocery, talagang legit pala siya. May mga kapwa din mga gano'n na kumbaga ano ka, binaban sa delivery.
Oo.
Kaya, yun. Yan yung iingatan nyo sa mga gusto mag-grocery. Kasi mayroong ganon style na hindi ka pwede mag-order. <laughs>
Mm. Hindi ka pwedeng mag-order sa kanila kasi ayaw ng kapwa mo grocery.
Ayun, hindi ka pwede mag-order kasi ayaw ng kapwa mo. <laughs> Kaya ginagawa namin, bumibili kami sa shout out kay Emmanuel's Mini Mart. Ayun, doon kami bumibili minsan. Ayun lang mga kawander, yun lang po ang dahilan, no, kung bakit ginive up natin ang grocery. Siyempre mga kawander, kung mayroong magsasara, mayroong magbubukas. Ayan, abangan nyo po yan mga kawander. Bye for now. See you sa ating next vlog.